Happy birthday to you.
Oh, oh.
Blow, blow. Yay!
Wow, nami cake ba?
<laughs>
Magandang araw, another video naman ng aming simpleng buhay probinsya ang isa-share ko sa inyo ngayon. At sigurado ako na nahulaan nyo ito dahil sa trailer natin ngayon. Yes, ika six birthday ito ni Inday Chloe. Ang tagal-tagal na itong nakastock sa aking cellphone, hindi siya na-edit at ngayon lang. Noong November one pa ito na-record. Dahil busy ako sa kusina at sinabihan ko ang kanyang pinsan kung pwede picturean siya at para kahit papaano eh mayroon siyang remembrance sa kanyang ika six birthday. Eto nga pala ang birthday cake ni Inday Chloe, ang D I Y ko na candy tower. Mas gusto pa ni Inday Chloe na ganyan yung kanyang birthday cake dahil uh, siguro dahil sa iba-iba yung uh, nilagay ko na biscuits at saka mga candies. Gustong gusto talaga ni Inday Chloe na ganyan yung kanyang birthday cake dahil nung nakaraang birthday niya, ganyan din yung kanyang request na gawan daw siya ng candy tower para sa kanyang birthday. Unang ginawa ko na candy tower cake noong birthday ni Kuya Charles, ika-tenth birthday niya. Kasagsagan ata yun ng pandemic dahil walang mabilhan na cake, kaya yan yung naisipan ko para magkaroon si Kuya Charles ng birthday cake. Simula noon, parang mas gusto na nila yung uh, candy tower cake sa kanilang birthday dahil hindi sila masyadong mahilig sa cake, kaya mas na-e-enjoy pa sila sa candy tower na kanilang birthday cake. At ito naman ang mga simpleng pagkain na aming sinasalo-saluhan para sa ika six birthday ni Inday Chloe. Hindi mawawala ang pansit na pampahaba ng buhay sa handaan ni Inday Chloe at nagluto na rin ako ng tinolang native na manok. I-flex ko ulit sa inyo ang uh, buong itsura ng D I Y ko na candy tower ni Inday Chloe sa kanyang birthday. Dahil Halloween princess ang aming Inday Chloe, kaya ayan nag-request siya na make-upan daw siya na mala vampire. At ito na nga ang lahat ng food para sa ika six na Thanksgiving ng kanyang birthday. Dahil kami-kami lang naman, kaya simple lang yung aming pinagsalu-saluhan na pagkain.
Ngin masinunod din tanang bata.
Siyempre, bahagi ng pagpasalamat sa uh, kanyang uh, sixth birthday ay nag-alay ng palang panalangin ang kanyang uh, lola para sa kanyang ika six birthday.
Karon mangin matutong sa pag-alagad kanimo. Lord, bless the whole family. Pagpamiyuhang pagkaon dyan amang. This is a prayer. Kay ikaw gid Lord magatugyan sa imong blessings namo. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Happy birthday.
Para complete ang handaan or ang birthday celebration ni Inday Chloe, syempre kantahan siya ng happy birthday at magbablow siya ng kanyang cake.
Vampire ka raw, vampire.
Sino nag-make up ni mo?
Vampire?
Sino nag-make up?
Ah, vampire.
Ha? Ah, <laughs> thank you, Manang Twinkle.
Tawag ka ito.
Tagay?
Yes,
Yes,
Ang bala muna, may kapal ka na sana vampire.
At hanggang dito lang muna ang ating video. God bless everyone. Bye!